Nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Quezon City ang higit 15 million pesos na halaga ng ilegal na droga, kabilang na dyan ang mga vape na may kargang liquid marijuana. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa unang tingin, aakalain mong simpleng lata lamang ito. Pero ang laman niyan, kush oil. Ang ordinaryong vape namang ito, kargado pala ng liquid marijuana. Kabilang yan sa mga nasabat sa buy-bust ng mga otoridad sa Barangay Kaunlaran sa Quezon City. May nakuha ring high-grade marijuana o kush at 40 piraso ng ecstasy tablets. Suma total, mahigit 2.6 million pesos ang halaga ng mga nakuhang droga. Naaresto ang dalawang babae at dalawang lalaki. Ayon sa QCPD, nag-ooperate ang grupo hindi lamang sa Metro Manila kundi pati na rin sa Calabarzon.
Ang kanilang mga parokyano ay yung mga party goers at saka yung mga prominent individuals. Hindi lamang kabataan, all stages. Kung lahat na po na all walks of life na mga parokyano ay talagang nabebentahan na nila.
Base sa investigasyon, online ang transaksyon ng mga suspect sa kanilang parokyano mula sa order hanggang sa bayad. Pero itinanggi ng mga suspect ang paratang. Sa isang buy-bust operation sa Barangay UP Campus naman, nasabat ang mga shabu at low-grade ecstasy na nagkakahalaga ng 13.1 million pesos. Tikom naman ang bibig ng dalawang naaresto.
No comment po, sa korte na lang po kami mag...
Ganun din po, sa korte na lang ho kami sasagot.
Mahaharap ang anim na drug suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.